Akala mo ang laban ay sa office? Mali. Ang totoong laban ay yung makasakay ka sa jeep na hindi umaalis ng puno at kung saan hindi mo kailangang isiksik ang kaluluwa mo sa pagitan ng dalawang taong pawis na pawis. "5 minutes away lang yan," sabi ng tao na hindi pa natatraffic sa Cubao. Yung 5 minutes sa mapa, 30 minutes pag rush hour, at isang oras pag umambon lang ng konti. Minsan pakiramdam ko, mas mabilis pa umabot ang order ko sa Shopee kaysa ako sa opisina. Ang MRT, more like masikip, rapid tampuhan. Walang aircon, laging may aberya at hindi mo alam kung sinasakay ka ba o sinusubok ka na. Pag nakasabit ka sa pinto, parang ikaw si Simba sa Lion King. Literal kang nakadepende sa kapit mo at awa ng tadhana. Tricycle rates today? Depende sa mood ni kuya. May regular rate, may pa-shortcut ako pero dagdag lang ng 20. At may classic line na, "Wala nang sukli ha, wala pa kasi akong barya." Wala ka nang magawa kundi ngumiti habang nagka-calculate ng emotional damage. Umambon lang, parang end of the world na. Walang masasakyan. Ang kalsada parang palengke ng galit. Ang Grab, nagiging gold tier luxury item. 700 pesos papuntang kanto, yes naman, first class ba to? Tapos, ang ulan. Wala pang 20 minutes. Ang trauma, panghabang buhay. At ang pinakamasakit, pagdating mo sa opisina, hingal ka, amoy araw, pawis at pagod. Tapos babati pa si boss ng, "Buti dumating ka rin." Gusto mong sagutin ng, "Oo nga po, di ba, milagro." Pero smile ka lang. Pilit, galit, mabango pa rin kunwari.